Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita.
Bagyong Paolo, posible pang lumakas hanggang typhoon category bago maglandfall ngayong araw.
Ilang lugar sa Luzon nagsuspende na ho ng klase dahil nga ho yan sa masamang panahon.
Ang O C D, mahigpit na tinututukan ang pagbabalik ng supply ng kuryente at komunikasyon sa Cebu.
Hindi naman pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa budget deliberations kinundena ng Kamara.
Ito namang ethics complaint laban ho kay Senador Escudero. Parte daw ng sarswela ni Congressman Martin Romualdez.
At si Janet Lim Napoles hinatulan ng hanggang sa one hundred fifty-four years na pagkakakulong dahil huyan sa money laundering.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, October three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, lalo pang lumakas ang severe tropical storm na Bagyong Paolo habang papalapit sa kalupaan ng Northern Aurora at Southern Isabela. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong one hundred fifty kilometers silangan ng Casiguran Aurora, taglay ang lakas ng hangin na one hundred kilometers per hour at pagbugso na one hundred twenty-five kilometers per hour habang kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, magla-landfall ang Bagyong Paolo sa Northern Aurora o Southern Isabela ngayong umaga hanggang tanghali. Tatawirin ang Northern Luzon maghapon at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Sabado ng umaga. Dahil dito, itinaas na ang signal number three sa hilagang bahagi ng Aurora, Central at Southern portion ng Isabela, hilagang bahagi ng Quirino at Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, southeastern portion ng Abra, northern portion ng Benguet, pati na rin ang central at southern portion ng Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Samantala, signal number two naman sa central at southern portions ng mainland Cagayan, Nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Gayon din ang central portion ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija, central at southern portions ng Apayao, Kalinga, Hilagang Pangasinan, nalalabing bahagi ng Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Samantala mga kabrigada, ito naman ho, signal number one, ang uh, nalalabing bahagi ho ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, natitirang bahagi ng Aurora, Hilagang Quezon kasama ho ang Polillo Islands, Camarines Norte, ilang bayan ng Camarines Sur at Catanduanes, northern portion ng Bulacan, northeastern portion ng Pampanga at hilagang bahagi ho ng Zambales, Tarlac, pati na rin ang natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Pangasinan at Nueva Ecija.
Brigada Balita.
Kanselado naman ang klase sa ilang probinsya at bayan sa Luzon dahil po yan sa epekto ng Bagyong Paolo. Walang pasok mula kindergarten hanggang kolehiyo sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Abra, Aurora, Isabela, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pangasinan at La Union. Sa Cagayan, suspendido rin ho kabrigada ang klase sa Allacapan, Aparri, Baggao, Claveria, Iguig, Lasam, Peñablanca, Santo Praxedes at Santo Niño. Sa Cordillera naman, wala hong pasok sa Banawe at sa Mayoyao sa Ifugao at sa Tabuk City sa Kalinga. Suspendido na rin ang klase sa Solsona, Ilocos Norte at sa Narvacan at maging sa Tagudin sa Ilocos Sur. Wala naman hong pasok kabrigada sa Cabanatuan City at Santa Rosa sa Nueva Ecija. Gayon din sa mga bayan ng Masinloc at Palauig sa Zambales. Kanselado rin po ang klase sa mga bayan ng Lopez sa Quezon. Wala pa rin naman pasok sa San Fernando at Talisay sa Cebu, Dagupan City, Santiago City, gayon din sa Lapu-Lapu City at ililipat ho yan sa alternative learning. Suspendido naman ang klase sa buong Masbate hanggang sa October four.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito hong pagbabalik ng supply ng kuryente at komunikasyon at housing needs. Pangunahin daw tinututukan kasunod ng malakas na lindol sa Cebu ayon ho yan sa O C D. Brigada Kath Austria sa balita. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang rapid assessment na isinasagawa ng Office of Civil Defense matapos ang pagtama ng malakas na lindol sa Cebu upang matukoy ang kabuuang pinsala at pangangailangan ng mga apektadong lugar. Ayon kay Civil Defense Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, tatlong pangunahing aspeto ang dapat tugunan kaagad. Ito ang restoration ng power at communication at housing needs.
Sa initial assessment, natukoy din ang mga sumusunod na agarang pangangailangan ng mga residente. Sa munisipyo ng Medellin, power generator, inuming tubig, tap water at hygiene kits. Sa Sogod, tents, trapal o tarpaulin, food packs, flashlights at batteries. Sa Bogo City, internet connectivity, power generator, tubig at food supplies. At sa Daanbantayan, tents, flashlights, inuming tubig at generator. Dagdag ni Alejandro, nagpapatuloy pang assessment upang makuha ang kabuang halaga ng pinsala sa mga ari-arian. Kasalukuyan ding nagtutulungan ng D S W D at D P W H sa pagtukoy at pagtugon sa mga pangangailangan ng mga naapektuhan.
Based sa ating uh, rapid assessment, no, tatlo ang uh, uh, ang dapat magawa, no, magawan kaagad ng paraan. Una, power, power restoration. Pangalawa, communication, and pangatlo, yung uh, housing needs ng ating mga kababayan. So ongoing pa po ang uh, rapid assessment para makuha natin yung kabuuang uh, uh, effects, no? Total effects, kasama na dyan yung uh, uh, amount na or value ng mga properties na nasira.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang G S I S magbibigay daw ho ng tulong pinansyal sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang magbigay ng tulong pinansyal ang Government Service Insurance System o G S I S sa kanilang mga miyembro at pensioner sa Cebu matapos ang magnitude six point nine na lindol. Ayon kay G S I S President at General Manager Wick Veloso, kaisa ang ahensya ng mga kawani ng gobyerno at mga retirado sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Sinasabi pa ni Veloso na bukas ang emergency loan program para sa mga kwalipikadong miyembro at pensyonado na nakatira o nagtatrabaho sa Cebu. Maaaring makahiram ng hanggang forty thousand pesos ang mga may existing emergency loan, habang twenty thousand pesos naman ang pwedeng hiramin ng mga walang outstanding balance. Babayaran ito sa loob ng tatlumpu't anim na buwan na may six percent na interest bawat taon at magsisimula lamang ang paghuhulog makalipas ang tatlong buwan. Bukod sa tulong pinansyal, nakikipag-ugnayan din ng G S I S sa mga lokal na pamahalaan at sangay sa Cebu upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ang pagtatayo ng Tent City para ho pansamantalang masilungan ng mga nawala ng tirahan dahil sa lindol, ipinag-utos na ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniatas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtatayo ng Tent City sa Bogo City, Cebu para pansamantalang masilungan ng mga residente na nawala ng tirahan matapos ang six point nine magnitude na lindol. Sa kanyang pagbisita sa Bogo City upang personal na pangunahan ang relief efforts, sinabi ng Pangulo na marami sa mga residente ang natatakot bumalik sa mga nasirang gusali at maging sa ilang evacuation centers. Bilang tugon, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang pagtatayo ng Tent City gamit ang malalaking medical tents ng Philippine Red Cross na unang ginamit noong COVID nineteen pandemic bilang isolation at staging facilities. Tiniyak naman ng Pangulo na ang mga tent ay lalagyan ng pagkain, tubig, kuryente, mga generator sets at iba pang kinakailangang serbisyo para sa mga evacuees. Dagdag pa ng punong ehekutibo, sisiguraduhin ng pamahalaan na may sapat na tulong at suporta sa lahat ng naapektuhan habang nagpapatuloy ang relief at recovery operations.
Ang desisyon namin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng uh, sinabi ko sa ating mga L G U executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon. And we will then, doon sa kung saan nilalagay yung gagawa ng tent city, kung tawagin, ay lalagay din, lalagyan din natin ng siyempre lahat ng facilities. Uh, titiyakin natin na may food supply, may water supply, may kuryente kung kailangan mag-genset, kung ano man ang pangangailangan ng tao ay titiyakin natin na meron.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si Senator Bato de la Rosa, aba, handa na raw humaging referee ni na Senator Imee at ni Senator Ping Lacson. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pabirong sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang social media post na pupwede raw siyang tumayong referee ni na Senadora Imee Marcos at maging ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson bilang kapwa kaibigan naman daw niya ang mga ito. Nag-ugat nga ang komentong ito ni De La Rosa sa palitan ng salita ni na Marcos at Lacson tungkol nga sa flood control investigation. Ayon kasi kay Marcos, nalilito na raw siya sa Senado dahil sa balitang narinig niya ay hindi na raw magpapahiring ang Blue Ribbon Committee dahil maglalabas na ng partial report si Lacson. Dagdag pa niya, baka raw may pinag-usapan na sa majority caucus tungkol dito. Bilang tugon naman, pinayuhan ni Lacson ng senadora na dumalo sa pagdinig ng kanyang komite upang hindi raw ito malito. Ayon pa sa kanya, mainam din kung makinig ito sa session hall at magbasa ng announcement sa All Senators Chat Group para manatili itong updated. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi na raw ikinagulat pa ni Senador Chiz Escudero ang inihaing reklamo laban sa kanya sa Senate uh, Committee on Ethics kaugnay ng thirty million pesos campaign donation na kanyang tinanggap mula po sa isang kontraktor noong twenty twenty-two elections. Anya, bahagi lang daw to ng umano'y script at sarswela ni dating House Speaker Martin Romualdez upang ilihis ang atensyon ng publiko mula huyan sa mga isyong kinakaharap ng mga congressmen. Giit ng senador, malinaw na isang politically motivated na hakbang ang kaso at gagawin niya ang lahat upang mailantad ito bilang isang pekeng issue. Nakasaad sa reklamo na nalagay sa alanganin ang integridad ng Senado dahil sa naturang donasyon dahil nagmula ang pondo kay Lawrence Lubiano, ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated. Muling iginiit na labag sa Omnibus Election Code ang pagtanggap ng donasyon mula sa mga individual o kumpanyang may kontrata sa gobyerno kahit pa sabihin na ito ay mula sa sariling bulsa ng isang kontraktor.
Brigada Balita Nationwide.
Ang N B I kinasuhan daw ho itong si Alice Guo at kanyang pamilya kaugnay ng negosyo at mga ari-arian sa Bulacan. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinasuhan ng N B I Bulacan South District Office si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na kilala rin bilang Guo Hua Ping kasama ang kanyang pamilya. Sa investigasyon, lumitaw na sila ang nasa likod ng ilang kumpanya gaya ng Q J J Group of Companies at iba pa na nakarehistro sa Barangay Patubig sa Marilao, Bulacan. Napatunayang binili pa ni Guo ang isang lupang mahigit apat na libong metro kwadrado doon noong twenty ten. Ngunit ayon sa N B I, idineklara ni Guo at kanyang mga kaanak na sila ay mga Pilipino kahit sila ay mga Chinese nationals. Dahil dito, sinampahan sila ng thirty counts ng falsification of public documents at thirty counts ng paglabag sa anti-dummy law, apat na kaso kaugnay ng peking aplikasyon sa business at building permits at anim na dagdag na kaso laban kay Guo para sa umano'y peking deed of sale. Ayon sa N B I, malinaw ang ebidensya sa mga peking dokumento na isinumite ni Guo at kanyang pamilya. Pinuri naman ni N B I Director Jaime Santiago ang kanilang mga ahente sa masusing investigasyon na nagbunga ng mga kasong ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw kabastusan at pagtatakda ng kondisyon ni Vice President Sara Duterte bago humarap sa budget deliberations, pinuna. Kaya naman itong zero budget para ho sa kanyang opisina eh muntik na daw igiit. Brigada Haji Kaaminyo sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Enough is enough.
Enough of her brattiness. So, I rise today to manifest my extreme displeasure.
Bastos! Ganito inilarawan ng isang dismayadong Representative Leila de Lima si Vice President Sara Duterte. Napuno na kasi si De Lima sa ipinakitang asal ni Duterte nang hindi na naman ito sumipot sa plenaryo para sa deliberasyon sa budget ng kanyang tanggapan sa susunod na taon. Ito ay ikatlong sunod na pagkakataon na hindi nakita si V P Sara sa plenary debates. Pero ayon sa sponsor ng budget na si Palawan Representative Pepito Alvarez, walang ipinadalang kinatawan si Duterte at sa halip ay nagsumite ng liham sa House Committee on Appropriations. Nakasaad sa mga sulat na may mga itinalagang opisyal at kinatawan si V P Sara na haharap sa budget deliberations. Nagtakda rin ng ilang kondisyon ang pangalawang pangulo bago siya personal na dumalo sa plenaryo.
O V P, enclosed in parenthesis. Budget for nine oh two point eight nine five million pesos has been deferred due to the committee's insistence that I attend the plenary deliberations. I am prepared to attend. However, I am seeking the following. House of Representatives demand the attendance of President Marcos for the twenty-seven point three billion pesos budget deliberation of the Office of the President.
Bukod dito, nais ni Duterte na mag-produce ang House Committee on Good Government and Public Accountability ng dokumento mula sa Department of Justice na nagsasaad na tinanggal na sa Immigration Lookout Bulletin Order si O V P Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez at anim pang personnel. Dahil dito, hindi na naitago ni De Lima ang pagkadismaya, lalo't sa Senado ay may mga kasama ang iba pang opisyal si V P Sara. Nagbanta pa ang kongresista na isusulong na mabigyan ng zero budget ang O V P.
Who is she to continuously disrespect or show disrespect to this body as, as an institution and to the Constitution? If she can afford to be showing herself up to the Senate, including being there and applauding the former Senate President in his privileged speech, which is definitely not part of her mandate as the Vice President, why can't she not spare a few moments of her time attending to her official function as Vice President?
Samantala, ipinaliwanag ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio na marami pang mga tanong na dapat sagutin si Duterte, kabilang na ang issue sa kaliwa't kanang biyahe abroad at ang mabagal na utilization ng pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go sa PhilHealth na gamitin agad ang kanilang pondo para ho sa mga pasyente at huwag hayaang mabulok o lumobo ang excess funds. Ayon sa mambabatas, maraming Pilipino ang takot magpa-ospital dahil ho sa kahirapan kaya dapat gastusin na ang pondo para ho sa kanilang agarang pangangailangan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of